May mga naitala na namang hinihinalang kaso ng chikungunya sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa North Cotabato po, mahigit 100 ang kinakikitaan ng sintomas ng sakit. Habang sa Albay, may 18 kasong binabantayan. May report si Ivan Mayrina.
Hinihinalang may 18 kaso ng chikungunya sa Legazpi City, Albay na patuloy na inoobserbahan. Ang chikungunya virus ay sakit na nagmumula sa kagat ng lamok na may parehas sa sintomas ng dengue. Ang pinagkaiba nga lang nito ay hindi naman ito nakamamatay. Bagaman hindi pa ito kumpirmado, isinailalim na ang mga biktima sa pagsusuri. Mas paigtingin rin daw ng lokal na pamahalaan roon ang paglilinis. Ibinalik na rin ang 4 o'clock habit.
Po siya nung February, kasi lalo na ngayon, tag-ulan, and we are expecting na baka tumaas pa. Kaya nga po panay ang ating labas at advocacy tungkol dito sa ating Aksyon Barangay kontra Dengue.
Buong puwersa namang tumugon ng mga residente sa lugar. Sa Amlang, North Cotabato naman, mahigit 100 high school students ang hinihinala ring may chikungunya. Kinakitaan kasi sila ng mga sintomas ng naturang sakit. Ayon sa ilang mga estudyante, nakaranas umano sila ng mataas na lagnat at pagsusuka. Ikinabahala naman ito ng Rural Health Unit kaya naman nagsagawa na agad sila ng specimen tests para masuri. Nagtulong na rin ang Regional at Provincial Epidemiology and Surveillance Unit para tugunan ito. Malalaman ang resulta ng mga pagsusuri sa loob ng 2 linggo. Pupuksay naman ang school officials sa mga pinamumugaran ng lamok sa pamamagitan ng pagtatambak ng lupa sa likurang bahagi ng paaralan. Ivan Mayrina, GMA News.